Ito guys, mag-install kami ng TCL na aircon. <clears throat> 1.1 horsepower yan. Ito yung ano niya, layout. Yung ano nila, layout na rin yung bracket ng outdoor. So ito guys yung gagamitin namin na copper tube 3/8 tsaka 1/4 lang. Kasi 1 horsepower lang yun. Bali tatlong unit ikakabit namin dito guys. Ayun yung higher tsaka dalawang TCL. Yung isang TCL nandoon na. Nakaano na doon sa kwarto. Bali kakabit pa namin yung dalawang yan. Oh. Pero hindi ngayon, sa ibang araw na kasi ginagawa pa rin yung bahay na to. So yung isa lang muna ikakabit namin eh. So bali ito na guys yung gagamitin namin na copper. Piping niya. So ikabit lang namin to. Bali nakakabit na rin yung outer niya. Oh. So yan guys, nakakabit na yung bracket ng indoor niya. So yan lang ang ano. Bukas na ano gagawin.
Hindi pa pala na tayo natapos. Live.
Ay. Ito yung ano, hagdan.
So yan na guys, nakakabit na namin yung indoor tsaka yung outdoor niya. Mag-ano na lang kami, magpa-piping na lang kami, latag na lang kami ng piping.
Isa lang yung adjustable natin.
Dalawa.
Ah.
Yan lang, yan lang. Yan ang kabit na tong piping guys. Oh. Balutin na namin to tsaka buksan namin tong service valve niya.
Yung medallion doon. Dito yung wala tayong ano sa atin. Di, wag una muna sa eyesight.
Nabo na pa ano.
Ano Aging binakib yan mo, before mo.
Oo. Oo.
Sige. Ito magano ba?
Yan guys, so nakakabit na yan lahat. So mamaya na namin babalutin yun kasi kakain muna kami. Tapos may kakabit pa kami isang unit dito. Yung isa pinapakabit na din. So bali yan guys, nakakabit na yan. Testingin na lang namin nandito.
Inyo na? Inyo na ito?
Nandito.
Aircon?
So bali testing na lang namin to guys. Nakasaksak na yan oh.
Duwa kami, lo.
Opo. So yan, gumana na siya.
Kapatid ha? Muna din ang sir, split type, mas namin isa sa split type.
So yan guys, gumana na yan oh. Wala pa.
So yan guys, gumana na yung outdoor na yan, oh. So okay na to. Ito na guys yung outdoor niya, yan, oh. So ang ganda na ng ano niyan. Ganda na ng lamig dahil sa loob. Ayan yung moist niya, oh. Ng piping niya. So mamaya na namin ito babalutin ng ano, ng polythene tape para ano, dahil magkakabit pa kami ng isa dito. Bali kakabit namin dalawang TCL siguro. Tapos yung higher doon sa labas. So ayan guys, okay na to guys. Tapos na to. Bali yung balot niyan mamaya na. Ito na pala guys yung pangalawang TCL na ikakabit namin. So naka-ready na rin ito. Isasalpak ko na lang doon. Oh. Ayun na yung butas niya. Yung outdoor niya nakakabit na rin. Nakasalpak na yan. Oh. Ayan na yung outdoor niya. Tapos yung isa binabalot na lang yung isa ng polythene tape. Ayun. So bali dalawang piraso to. Ito guys, so natapos na namin yung dalawa. Ikabit. Ayan, ang ganda na ng drain niya. Yung tagas ng drain niya. Oh. So bali ito yan. Oh. Ang ganda ng lamig dito sa loob. Hindi na ako pumasok sa loob ng kwarto. Ano, malinis na kasi doon. So ayan oh, ito na yung drain niya. So bali ayan. Ay Bo, pera mo na saglit Bo. Ito lang. Ay sige, mamaya pagkatapos mo na lang dyan. Sige. Tapusin mo na yan dyan. So, bali yan guys. Ayan oh. TCL dalawa. Bali yung isa tapusin lang balutin yung ano yun. Yung polythene tape. Okay na to. Kanina pa ito tinesting. Kapapatay nga lang nito. Oh. Kanina pa yan na testing. So dalawang na ano namin bali ito. Ito yung unang-unang kinabit namin kanina. Bali babalutin na lang yan. So ang ganda ng performance talaga nito. Ang ganda ng lamig niya. So ayan guys, okay na yan.